Birada mga gumings. Piniritong barilison ta mga gumings with suka, tuyo, sili mga gumings. Simple nga pamahaw mga gumings pero panalo kayo mga gumings. Dara mga gumings. Ako'y nagluto diri sayo sa buntag mga gumings ha. Kadalasan gyud magluto ko mga gumings, gabi ra gyud mga gumings, pero kay sayo man ko nakamata mga gumings nya nay isda nga barilison, di mo di pamahaw na to karon mga gumings. Birahan na nato ni mga gumings. Mao ni atong birada karon. Di ako nagluto sa akong abuhan nga kahoy mga gumings ha. Duha din ni akong lutuan mga gumings. Magic kalan o kaning centennial nako nga abuhan mga gumings. Ra mga gumings. Pula-pula na ang atong pinirito. Lisod na pod kay ko diri mga gumings kay ako'y nagvideo, ako pa gyud nagluto. Ani maning birada. Sayo man nakamata mga gumings, mao nang ako'y ni biradag pamahaw mga gumings. Ang akong asawa og duha ka anak diha mga gumings tulog pa. Kay sayo man ko mo trabaho karon mga gumings, mao na nga mamahaw ta daan busa ta mga trabaho mga gumings para naay kusog mga gumings ba. Luto na mga gumings, birada na ta karon taud-taud mga gumings nya. Daghan pa man kahoy mga gumings, ato nang bungkagan mga gumings, kuhaan na tog baga kay pagkaunya magamit pa na nato mga gumings. Mahal ra bang kahoy ron mga gumings? Sa una murag tag siyete, karon kinse ng kahoy mga gumings. Nya isa halos isa lang ka lutuan, hurot na imong kinse, mao nang tipid tas kahoy mga gumings. Ah, katuon na po mog mga tips, strategy diha mga gumings. Ah, diara mga gumings. Unsa pa may pabuto na to mga gumings? Birada na ta mga gumings. Kanang suka, tuyo, sili mga gumings, mao nay usa makapagana sa atong birada mga gumings. Sa mga ingon ani simple ra kayong sud-an mga gumings, lami na kayong birada ana mga gumings. Ako resa diha mga gumings kay nangatulog pa man sila mga gumings. Kamo diha mga gumings, nakatesting na ba mog ingon ani nga birada mga gumings? Og wala pa mga gumings, i-try na ni ninyo mga gumings. Kay ang sili mga gumings, ang halang maunay usa makapagana sa birada nato karon mga gumings. Kita ninyo diha mga gumings. Nisikan loday ko diha mga gumings, wala lang mahagip sa kamera kay na-off man to nako mga gumings. Mao nang gana man kayo, mao nang nisikan load. Mo three loads pa unta ko mga gumings, pero kay nag-isip ko dako mo tiyan, wa na ko'y pasingot mga gumings, two loads lang ko mga gumings. Kamo diha mga gumings, mga ingon ani nga birada, pwede man ta mobilo ani, pero isipon nato ang atong tiyan dako na kay gumings, wa na tay pasingot pasingot og basketball ani kay busy naman jud kay tas trabaho mga gumings. Mao na diet ginagmay lang atong birada mga gumings, dili lang kayo buwelo kay kabalo na kang mga gumings ang pagkaon mao ra ba day makatigokers, mao na nga hinay-hinay lang ta mga gumings. Ah, kita niyo mga gumings ha.
Payhag, mga gumeng, simple ra kayong piniritong barilison pero ang birada perting ganas kaon, mga gumings, kay panalo man kay na, mga gumings, kalabi na ng kilid sa isda, gumings, mao gunay paborito kay nako, mga gumings. Oh, payhag, mga gumings, kita ninyo, mga gumings. Mga gumings, diri ra taman atong video, mga gumings. Daghang kayong salamat sa inyong pagtan-aw, mga gumings. Paki-support sa akong page, mga gumings, paki-like, follow and share, mga gumings. Daghang kayong salamat sa inyo, mga gumings. Mabuhay ang mga gumings sa tibuok kalibutan.